Hi guys! Luto-luto time na naman tayo. Ito oh. Mga ano to? Ano, buto ng isda tsaka yung ulo. Kasi yan para kay sir. Pag inihalo ko ito, magyayak yan. Yak. Kaya ito na sa kanya. Priprito ko yan. Ayan. Ito, sabawan natin. Sisigang natin ng yan oh, sarap-sarap. Oh. Yan ang ulam ko. Para may higupin tayong sabaw. Ayan, di ba? Sayang kung itapon ko to. Sisipsipin natin yan. Yan, mga wala nang ano laman. Sarap-sarap na ang ulam ko. Diskarte lang mga guys, para may ulam. Ayan. Yan ang kay sir mamayang gabi. Ako lang ito. Yan, luto na tayo guys. Thank you for watching. Yummy, yummy ulam ko.